Kamusta, Baby Marco? Oh, nakabihis na si Baby Marco ah. Ang ganda ng suot na, oh. Ano, kamusta? Ay, natawa ang baby.
Liliguan ko eh.
Kamusta, baby ko? Oh, kamusta? Ayan, kamustahin naman natin si Trixie, no? Ayun si Trixie.
Ano?
Kamusta, be?
Okay lang naman po. Eto, inatake na naman po siya ng ubo.
Si Baby Marco?
Opo, ngayon, pinin, inano ko po, nagtanong po ako sa, sa kapitbahay.
Malam...
Kung pwede po yung ano, Ambroxol sa ubo po.
Ah, pwede yun, Ambroxol.
Ngayon, pinainom ko kasi sabi sa akin, hanggang three lang daw number.
Mm. Malamig kasi yung panahon, kaya inuubo, no? Si Baby Marco, oh.
Ang lakas nga po ng ano niyan eh.
Hmm, laki na eh, taba na.
Ngayon, sa halak po niya, dinik, dinidikdikan ko na na po ng malunggay.
Ano dapat? Pwede rin yung ano, no?
Mabisa naman po.
Oregano ba? Oregano?
Mm-mm. <coughs> Sabaw sinaing.
Oh, ikaw nga, inuubo ka rin eh. Oh, wala ka na rin gamot.
Wala na po.
Hmm, mamaya bibili tayong gamot, no? Kasi bibili rin ako. Sasabay ko na yung gamot nyo. Ano to? Kamusta naman, Trixie? Umuwi na ba si Jericho o hindi pa rin?
Hindi pa po.
Ah, hindi pa.
Ah, ano po?
Pero nagkausap kayo ni Jericho?
Sa ano po?
Sa cellphone lang?
Hindi po. Hindi pa po kami nag-uusap.
Ah, hindi pa kayo nagkakausap.
Ano, mayroon pong ano, kaibigan na nagsasabi lang sa akin na ano, yung totoo nga po yung balita na meron nga daw po siya, kaya hindi daw po siya umuwi.
Hmm, totoo pala.
Pero ang totoo daw po noon, uuwi din naman po siya. Gusto niya po ma makahawak ako ng pera. Sabi ko, hindi ko naman hihingiin sa'yo yung pera. Sabi ko gano'n. Gusto ko lang, makita ka lang ng anak mo kasi nga, di ba, iyak ng iyak, nagkakasakit na.
Kaya nga.
Naghahanap ng tatay.
O, ano namang naisip mo? Anong pakiramdam mo nung nalaman mo na totoo nga talaga daw yun?
Ano po, parang sa isip ko po, nung una po, nasaktan po ako. Pangalawa po, nabaliwala ko po na, ano po, may nagsabi sa akin, tapos pinasabi daw po, pinasabi din daw po niya na aamin naman din daw po siya pagbalik niya rito. Ngayon, babalik daw po siya rito.
Mm.
Bukas, tapos kakausapin niya raw po ako, sabi, sabi ko naman, sige, pwede naman tayo mag-usap. Sabi ko, kung sakaling babalik ka, gusto ko magtitino ka na, sabi ko gano'n.
Kaya nga, ang hirap kayang mabuhay ng broken family, no? Tapos kung kailan may anak kayo, saka siya gagawa ng ganyan, di ba? Sana nung una pa lang, di ba?
Opo.
Kung hindi niya kayo gustong makasama ng habang buhay, sana nung una pa lang, naisip niya na yun. Hindi yung ngayon.
Tsaka, ano, sinabi niya na rin po sana sa akin na ano, yung totoong ano niya, di ba?
Kaya nga, hindi yung...
Para hindi na po ako naghahantay, hindi na po ako nag-iisip.
Kaya nga, pero mahirap, mahirap yung ganun na wala yung asawa mo, yung pala nasa iba, tapos mag-iintay ka dito na para kang ewan na nag-aantay sa wala, di ba?
Opo. Ah, ang balita ko nga daw po na sa Biñan po, sa sementeryo doon daw po, na pinaglilinis daw siya ng ano niya, yun nga yung babae, para meron din silang mahawakan ng pera.
Hmm.
Ngayon, may nagpunta rito, may nagpunta rito ang babae na kaibigan ko po.
Oo.
Yun nga po yung nabanggit ko sa inyo nung una.
Oo.
Sabi niya, iipunin niya lang daw yung pera, pero uuwi daw po siya talaga bukas. Hindi naman daw niya ano, gagalawin yung pera, sabi niya.
Kaya nga, pero sobra yung ginagawa niya, maling-mali, no?
Kasi, opo, sobra po.
Hayaan mo. Hayaan mo, Trixie, pag uwi niya, no? Pag naabutan ko si Jericho dito, pagsasabihan ko, kakausapin ko siya. Kahit hindi ko na iparinig sa'yo, no? Kami na lang, kami na lang nila Mama Rose.
Opo.
Kakausapin namin si Jericho para sa'yo, no? Papayuhan natin si Jericho. Baka sakaling mabago yung isip niya, maliwanagan yung pag-iisip, no, no? Baka nasasaniban ng masamang elemento at kung ano-anong ginagawa, di ba? Ang kawawa naman si Trixie. Mabait naman si Trixie ang asawa, eh. Yun nga lang.
Okay lang, okay lang, okay naman po ako sa kanila eh.
Mm.
Pati masaya nga po ako na napakabait po sa akin ng magulang niya eh. Ng mga ang- angkan niya, pamilya niya.
Mm.
Siya lang po talaga yung may problema sa amin, anak ko.
Kaya nga, pero hangga't maaari, no, wag mo na lang sigurong, ano, madalas awayin si Jericho, no? Baka inaaway mo kasi.
Hin- Hindi naman po ako gano'n. Ako pa nga po laging inaaway. Halos mamura na nga po ko eh. Okay lang naman po sa akin yun eh. Kung mumurahin niya ako eh, siya naman po yung nag-iintindi, di ba?
Ang bait ni Trixie, no? Handa mo pa rin siyang patawarin kahit ganun yung nagawa niya.
Opo. Handa po akong ano, sumugal sa kanya na kung hihingi po siya ng dispensa, ng sorry, ng tawad, handa po akong humarap sa kanya na tatanggapin ko po siya.
Magpatawad.
Kasi bilang ama siya ng anak ko, hindi lang sa asawa ko, para sa anak ko gagawin ko po yun.
Ang galing ni Trixie. Ang bait mo naman, Trixie, no? Ah, napakabuti rin ng puso ni Trixie. Kaya deserve niya talaga na alalayan at tulungan natin, no? Gabayan. And then si Trixie po ay, ano pa, bata pa, bata pa si Trixie at ang isip po niya ay bata pa, kaya kailangan talaga gabayan si Trixie, no? Pero ganun pa man, kahit sa kabila ng ano to, ng edad niya na bata pa, ayan, marunong si Trixie ano, makaintindi at marunong siyang magpatawad, no? Handa niyang patawarin si Jericho alang-alang kay Baby Marco. Ayan si Baby Marco, oh. Ano, baby?
Ah,
Miss mo na si, ano, papa mo? Miss mo na papa mo, baby ko? Ha? Hayaan mo, uwi na yan, ah. Opo, miss na ng baby yung papa niya, no? Ayan, oh. Ikaw ba, Trixie, namimiss mo na yung asawa mo?
sobra po.
Hmm, sobrang miss na daw niya. Hayaan mo at, ano, malay mo, no, may awa ang Diyos. Babalik na rin yun si Jericho, no?
Ah, ano lang po, ang sa akin lang po, umuwi lang po siya sa akin, kahit po meron po kaming ano, pagkakalabuan, kahit po meron po siyang iba, uwian niya lang po kahit po yung anak ko lang po yung intindi niya.
Hindi, oh, hindi pagkakaunawaan.
Masaya na po ako kahit hindi na po ako. Basta yung anak ko po, maasikaso niya po. Yun po yung ano ko sa kanya.
Grabe, no? Ang bait ni Trixie. Handa siyang magpakamartir alang-alang sa anak niya, no? Sa bag sa bagay, gano'n naman talaga mag, mga magulang.
Kaga,
Walang magulang na makakatiis sa mga anak nila, no?
kagaya nga po ng kapatid niya, kahit sobra pong sama sa akin, ah, nasasagot po niya ako.
Mm.
Sa, sa akin naman po, bilang makakatanda ko, unawain ko na lang po siya. Nabilihan ko pa nga po ng damit eh.
Mm, unawain mo na lang kasi ano, bata rin yun, no?
Yung pampapasko niya.
Alam mo naman mga bata ngayon, hindi pa natin kabisado ang mga ano isip ng mga bata sa ngayon.
Opo. Ba balang araw po, matututunan niya rin po lahat ang bagay na kung ano po yung nasasabi niya, nagagawa niya sa akin, sa iba pong makakatanda sa kanya.
Mm, kasi bata pa yung mga yun, no? Hindi pa nila alam yung mga ibang bagay-bagay, hindi pa nila naiintindihan. Pag nagkaedad na yun, ng magdalaga na yun, maiintindihan niya rin ang lahat at siguro naman hindi niya na yung gagawin sa'yo, no?
Hmm.
Ano to? Kamusta pala kayo nung nakaraan? Naluto mo ba lahat yung binigay ko? Na dinala namin na ano?
Ano po, yung talong po na nasa pakbet, nasira po.
Oo. Tinanggal mo na lang.
Opo. Pero naman pong buo na isinama ko po.
Di ba may iba pa yung talong na buo? Yung may...
Opo, yun nga po yung sinama ko doon.
Ah, yun na yung sinama mo. Oo.
Dapat po, ipiprito ko po. Eh, nasira po yung talong sa pakbet. Eh, eh, tinanggal ko po pati yung okrang gayat, ginayat ko po yung mga buo.
Mm-mm. Mm.
Tapos nung ano po, sapsoy, ginisa ko po yung tinuro niyo po sa akin.
Mm, galing ah. Oo. Ganun lang naman talaga. Madali naman matutong magluto, no? At sa ngayon, yan, sasama muna namin kayo siguro sa shelter dahil hintayin natin yung sasakyan. Dahil pupunta tayo sa sementeryo, no? At may sorpresa ako sa iyo doon. Ayan po mga kababayan, at abangan nyo po kung ano yung sorpresa ko kay Trixie. At ano to? Sasama po natin silang mag-ina sa sementeryo. Pupunta po kami ngayon at dadalaw na rin po ako sa aking ama, no? Ayan po mga kababayan, ayan po ang update kay Trixie at kay Baby Marco. Ayan, maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat. No, baby, no? Alis tayo, ha? Sama mo na shelter, no? Ah, so, so, natawa, oh. Sama ka muna, ha? Para makarating ka shelter namin, no? Sama muna si Baby Marco. Ito, oh. Oh, halika na, talis na tayo na. Ah, sakay na lang tayo papunta shelter para ano, sabay-sabay na tayo nila bench. Ayun mga kababayan, please share po ng video nila, no? Ayan po, update sa mag-ina. No? Maraming salamat po muli and God bless po.